Alright guys, masayang araw sa ating lahat. So sa video ito, i-share ko lang sa inyo ang isang ibon na gumagawa ng kanyang nest, no? Or kanyang tirahan. Ayan guys. Ayan, no? Oh, kakatuwa, no? Ngayon lang ako nakakita guys ng ibon na gumagawa ng kanyang nest. Ayan. So medyo malikot lang ang ating camera dahil naka-zoom. Ayan. So maya-mayang konti guys, tapos na niyang naikabit ang damo na kinuha niya. So mayang konti, lilipad na naman siya para kukuha ulit, no, ng damo para kanyang ilagay ulit yan sa kanyang nest. Ayan. So naikabit na niya yung damo na kanyang kinuha. So ngayon, nilalawayan siguro niya para dumikit. Ayan, no, parang tinatansyan na niya ngayon kung okay na ba, no? Ayan siya guys. So kakatuwa, no? So obserbahan natin guys ang kanyang ginagawa na gumagawa siya ng kanyang nest or itlogan, kumbaga. Ayan. Nandito tayo ngayon mga kapatid sa isang shrine, healing pool. Ang itaas nito ay simbahan. Ayan, oh. Oh, healing pool ito. Ayan, so napakaraming tao na nandito para maligo sa healing pool. Alright, so sa mga nagtatanong sa address nito ay nandito tayo sa Binuangan, Misamis Oriental. Oo. So nandito tayo ngayon para maligo din, para kung ano man yung karamdaman na sa ating katawan maalis dahil marami namang nagsabi at napatunayan na ito ay healing pool. So sa ngayon di pa tayo naliligo, so obserbahan muna natin yung ibon na gumagawa ng kanyang nest. Ayan, zoom in natin guys. Ayan siya, oh. Maya-maya konti lilipad ulit yan.
Oo, para kukuha ulit ng damo. Oo, pakita ko sa inyo maya kung ano yung finished product niya. Dahil ito sa lugar na to, ayan, lumipad na siya mga kapatid. Ayan, iniwanan na niya. Oo. So, maya-mayang konti, may ilang minuto, babalik ulit yon para ikabit ulit yung damo na nakukuha niya, sa kung saan man niya nakuha, at ikakabit ulit yan. Alright. So, hanap ako ng ibang location na tapos na na nagawa nila. Nakaparehong ibon din na gumawa ng kanilang tirahan dito sa lugar na to. Yan. So mga kapatid, yan yung example sa malaki ng bahay or nest ng mga ibon na to, no? Ayan, oh. Oo. So dalawa sila nagkumpul dyan. Oo, dyan na sila tumira. So finished product na nest yan ng mga ibon na to. Marami sila dito mga kapatid. Ayan, oh. Oh, ayan, nandyan sila. Yung isa nandyan, nakatira. So tapos na yung bahay nila na yan. So tahimik na sila na tumira diyan, no? Oh, kakatuwa mga kapatid, no? Na ganito pala sila gumawa. Oo. So balikan natin yung kasalukuyang ginagawa na nest ng ibon na to. Balikan natin yung location niya, guys. Balik na ako. Dali lang po. Yun, mga kapatid, yan din isang example ng tapos na nilang ginawa na nest. No, hindi lang natin masyado malapitan dahil lilipad. Mapapansin natin, since tapos na yung nest niya, mayroong mga ibon, malamang nag-itlog na yan. Umiitlog na yan sila diyan. No? Umiitlog na yan sila diyan. Yun, so mga kapatid, balik ulit tayo. Oo, so inaantay pa natin yung ibon. No? Oo, na kumuha pa ng damo para patuloy niyang gagawin ang kanyang bahay itlogan. No? Ayan, hintayin muna natin saglit. Oo, pagbalik niya, kuhanan ulit natin siya ng video.
Alright, so mga kapatid, umabot na tayo ng 25 minutes sa pag-antay dito kung kailan babalik yung ibon na kumuha ng hibla para kanyang gawing bahay itlogan. So hindi pa rin siya bumalik, no? So hindi natin alam, baka nakita niya na kinuhanan natin siya ng video kaya hindi pa muna siya bumalik, no? Oo, so nakita natin naman dito sa paligid, lumilipad, umaaligig ang ibang mga ibon na kasamahan niya, paikot-ikot dito. Oo, baka nagmanman yon sa atin at tinitignan muna nila na kinukuha na natin ng video kaya hindi muna bumalik yung ibon. So sana no, bumalik yung ibon dito at magpakita ulit sa atin kung paano siya gumawa ng kanyang bahay itlogan. Ayan, hintayin pa natin guys. Ayun mga kapatid. Oo, tagal na tayo nag-antay dito, no? Mga 45 minutes ang inaantay natin. So, nakaligo na tayo sa kanilang healing pool dito, pero hindi pa rin bumalik si Ibon para ipagpatuloy niya ang kanyang paggawa sa kanyang bahay itlogan. Ayan. Okay lang po. Okay lang po yun mga kapatid. Baka hapon na kasi. So, oras natin ngayon ay mga Almost alas 4 na. So baka yung ibon na gumagawa ng kanyang bahay itlogan ay abala na rin po sa paghanap ng kanyang pagkain. Kaya hindi pa siya nakabalik dito sa ating kinaroroonan. Ayan, alright. So hanggang dito na lang po ang ating video sa araw na ito, mga kapatid. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po tayo lagi and God bless everyone. Bye!